Kumusta mga ka-atletiko? Sa wakas ay kumpleto na ang matchup para sa N B A play-ins kung saan maglalaglagan ng ilang matitikas na koponan sa Eastern at Western Conference. Sa historic night sa N B A kung saan lahat ng koponan ay naglaro, nabuo na rin ang senaryo para sa Los Angeles Lakers, New Orleans Pelicans, Golden State Warriors at Sacramento Kings sa West, at Philadelphia seventy-sixers, Miami Heat, Chicago Bulls at Atlanta Hawks sa East. Ngayon, pag-usapan natin ang mga matchup at i-predict na rin natin kung sino ang mga mananalo at formal na makakapasok sa playoffs. Unahin muna natin ngayong episode ang Western Conference Play-In Prediction. Number seven Pelicans versus number eight Lakers. Bumagsak sa seven spot ang Pelicans matapos na manalo ang Phoenix Suns kontra Minnesota Timberwolves at nang matalo sila sa Lakers. Rematch ang New Orleans sa loaded na Los Angeles Lakers na pinangungunahan pa rin ng oldest active player sa liga na si LeBron James. Well, kung mga players ang pagbabasehan ay pareho namang may ibubuga ang dalawa. Ang Pelicans ay kompleto ang lineup from center to guards. Nandyan sina Zion Williamson na healthy na, plus ang mga borderline stars na sina Brandon Ingram, Jonas Valanciunas at C J McCollum. Pati ang kanilang mga bagitong player tulad ni na Herb Jones, Trey Murphy the third at Jose Alvarado ay kayang-kaya ring makipagsabayan. Sa Lakers naman, bukod kay LeBron ay mas maganda rin ang supporting cast niya ngayon kumpara last year. Nandyan ang nag-improve na si Austin Reaves, D'Angelo Russell, Rui Hachimura, pati ang mga veteranong sina Taurean Prince, Spencer Dinwiddie at ang sumampa sa finals last year na si Gabe Vincent. Pero syempre, ang talagang kailangan ng Lakers ay ang kanilang defensive anchor na si Anthony Davis. Sa regular season ay apat na beses nagkaharap ang Lakers at Pelicans, kung saan tatlong beses nagwagi ang California-based team. Lalo ngayong gutom si LeBron, lalo't nasa end na siya ng kanyang karir, ay posibleng kunin na ng Lakers ang kanilang playoff spot kahit pa Denver Nuggets ang kanilang makakaharap. Number nine Kings versus number ten Warriors. Medyo mahirap-hirap i-predict ang laban na ito. Gitgitan kasi ang mga naging laban ng Kings at Warriors sa regular season. Two all kasi ang record ng dalawa. Dagdag pa dyan na tatlo sa kanilang laro ay one point lang ang lamang ng panalo. Kaya naman toss-up talaga at magkadikit na magkadikit ang talent ng roster ng dalawang team. Siguro ay magkakatalo na lang ito sa playoff experience. Well, alam naman natin na para sa G S W ay hitik na sila sa karanasan sa playoffs dahil ilang beses na rin naman silang nakakapasok sa finals. Pero hindi rin naman pwedeng ismulin ng Kings na perennial contenders din last season. Ibabase ko na lang ito sa mga naging issue ng Warriors ngayong taon na talagang nakaapekto sa kanilang chemistry. Nandyan ang benching issue kay Kuminga at Klay Thompson. Ilang beses na rin na-frustrate si Stephen Curry sa kanyang mga teammates. Pati na rin ang madalas na pagmamaktol ni Draymond Green sa court. Sa tingin namin ay Kings ang mag-a-advance para makaharap ang Pelicans.
Number seven Pelicans versus number nine Kings. Kung titignan ng record, madali nang masasabi kung sino ang llamado sa matchup na ito. Sa apat na beses kasing paghaharap ng Kings at Pelicans sa regular season, palaging panalo ang Pels. At ang mga panalo ng New Orleans ay comfortable, meaning ay mas madalas nilang tambakan ng Kings. Kailangan lang na siguraduhin na mabigyan ng bola si Zion at manatiling healthy si Brandon Ingram ay magiging madali ang kanilang panalo kontra Kings. Si Ingram kasi ay kakabalik lang sa lineup matapos ma-injure ang kaliwang tuhod noong March. Kaya pwedeng maging factor ito para sa Pelicans. Kung hindi gumagana si Ingram ay ilimit muna nila ang minutes nito. Pero panigurado naman ay gagawa ito ng paraan para mag-ambag ng respectable shooting performance para sa Pels. Kaya naman ang aming prediction, Pelicans ang bubuo sa playoff scenario sa West at haharapin ang top seed na Oklahoma City Thunder. Sa Miyerkules, April seventeen, gaganapin ang bakbakan ng Pelicans at Lakers seven thirty A M at ten A M naman para sa Kings at Warriors. Sang-ayon ba kayo sa prediction namin mga ka-atletiko o may sarili kayong hula sa N B A play-ins? I-comment mo na yan.